A pleasant day po ulit sa ating lahat. Tayo po'y nagbabalik para pag-aralan natin yung 10 pinakamahalagang bagay na maaari mong sabihin sa Saksi ni Jehovah. So tayo po ay magsulat at pakinggan mabuti po ito. Nandito na po tayo sa pangwalo na ang tinuturo po ay ang Diyos ay may isang grupo lamang ng tao at hindi dalawang grupo ng tao na may magkaibang destinasyon. Pinaniniwalaan po kasi ng Watchtower Society na ang Diyos po ay may dalawang grupo ng tao. Ito po yung tinatawag na the anointed class at yung pangalawa yung other sheep. So, tingnan po natin ano ba yung pinagkaiba ng dalawang ito. Ang tinuturo nga po nila, itong anointed class na ito ay sila yung tinutukoy na 144,000 na binabanggit sa Revelation. At sinasabi nila na itong anointed class na ito ay maninirahan sa kalangitan, kapiling ng Diyos, at sila ay maghaharing kasama ni Kristo. So, sila ay parang mga hari, at kung sila ay hari, meron silang pinamumunuan na tinatawag na other sheep. So, bago po natin mas i-explore pa yung patungkol sa other sheep, focus po muna tayo dito sa anointed class. So, sino ba itong anointed class na ito? Base po sa Watchtower Society, sila po yung naging born again. At ang ginagamit nilang verse po dyan ay sa John chapter 3, verse 3 to 8. At sila ay magiging tagapagmana ni Kristo na makikita naman po natin sa Romans chapter 8, verse 17. At bukod po dyan, ito ding anointed class na to ay sila rin yung nabaptize ng Holy Spirit. At ang gamit nilang verse ay yung 1 Corinthians chapter 12, verse 13. Sila rin yung makakasalo ng Panginoon dito sa 1 Corinthians chapter 11, verse 20 to 29. At sila ay maninirahan sa kalangitan dito sa Revelations chapter 20, verse 6. So sila lamang yung may privilege na mapunta sa langit base sa kanilang paniniwala. Ngayon, ano naman yung the other sheep? Ito po yung mga miyembro ng Saksi ni Jehovah na hindi kasama sa the anointed class. So unlike sa kanila, itong other sheep na to ay naniniwala na sila ay mananahan dito sa lupa magpakailanman. At ang pinanghahawakan nga po nilang verse ay makikita po natin dito sa Awit chapter 37 verses 9, 11 at 29. Basahin po natin. Ang sabi dito, sapagkat ang masasama ay tatanggalin, ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay magmamana ng lupain. Verse 11 po, ngunit mamanahin ng maamo ang lupain at masisiyahan ang kanilang sarili sa lubos na kasaganaan. Sa verse 29 naman po ang sinasabi, mamanahin ng matuwid ang lupain at maninirahan doon magpakailanman. So, ang pagkakaintindi po nila sa verses na ito ay literally dito titira yung other sheep na ito sa lupa. At bukod po dyan, dito rin sa Revelations chapter 7 verse 9 na tinatawag na Great Multitude. Yan, basahin po natin. Yan, dito tayo sa Revelation. Revelation chapter 7 verse 9. Ang sabi dito, pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako. At narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero na nagadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. So, ang sabi dito, yung karamihan na di mabilang or yung great multitude. Ang sabi nila, sila raw ito. At another verse pa po na ginagamit po nila ay yung dito sa John chapter 10, verse 16. Yan, basahin po rin natin. Ang sabi naman dito, mayroon pa akong mga tupa na wala sa kawan na ito. Kailangan ko rin silang gabayan. Susunod sila sa aking tinig para iisa na lang ang kawan at isa na lang ang pastol. So sa verse po na ito, sa John 10:16, ang nagsasalita po ay wala pong iba kundi mismo ang Panginoong Jesus. So, from these verses, ang sabi nila, yung other sheep na yon ay silang mga miyembro ng Saksi ni Jehovah na siyang titira dito sa lupa magpakailanman. At another thing po ay inaasahan po nila na sila ay makakasurvive sa darating na tribulation at Armageddon. At yung mga miyembro po nila na namayapa na, ang sinasabi nila ay mabubuhay muli at titira dito sa lupa para magpakailanman. Tingnan natin na ito ba talaga ang mga pinaniniwalaan nila? Ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia mula sa mga verses na kanilang pinanghahawakan? Tingnan po muna natin dito sa Revelations chapter 7 verse 4 to 8 na ang binabanggit po ay yung 144,000. Sino ba talaga itong mga ito? Okay, basahin po natin.
Verse 4, at narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, 144,000. Tinatakan mula sa bawat lipi ng mga anak ni Israel. Sa lipi ni Judah ay 12,000 ang tinatakan, sa lipi ni Ruben ay 12,000, sa lipi ni Gad ay 12,000, sa lipi ni Aser ay 12,000, sa lipi ni Neftali ay 12,000, sa lipi ni Manases ay 12,000, sa lipi ni Simeon ay 12,000, sa lipi ni Levi ay 12,000, sa lipi ni Issachar ay 12,000, sa lipi ni Zebulun ay 12,000, sa lipi ni Jose ay 12,000, sa lipi ni Benjamin ay 12,000 ang tinatakan. Ngayon po, ang binabanggit po dito ng Bible ay yung mga kabilang sa 12 tribes na bawat tribes po ay tig to 12,000 kung napansin niyo po. Gayunman, ang sabi po ng mga saksi ni Jehovah na hindi ito literal na tumutukoy sa tribes ng Israel, kundi ito ay para sa kanila ay matalinghagang description lamang, kundi ang pinakatinutukoy talaga para sa kanila ay silang mga piling saksi ni Jehovah o yung the anointed class. So, muli, na-misinterpret na naman po nila itong verses na ito. Pero meron po kasi silang argument kung bakit sinasabi nga nila na hindi ito yung literal na tribes ng Israel. Una po kasi, ang napansin po nila, bakit kabilang dito yung lipi ni Jose or ni Joseph samantalang sa Old Testament, wala naman po siya dun na tribe dun sa Old. At isa pa po na argument nila ay bakit wala rito yung lipi ni Dan at ni Ephraim. At another thing na napansin nila ay bakit kabilang dito yung lipi ni Levi samantalang sila ay binukod ng Diyos para maglingkod sa templo. Okay, isa-isahin po natin yan. Ano ba ang sinasabi ng Biblia? Bakit yung mga nasilip ng saksi ni Jehovah na lipi ay narito at yung iba ay wala? So una, yung lipi na ni Dan at ni Ephraim. So wala po dito sa Revelation chapter 7 na ito, yung dalawang lipi na yan dahil sila po ay nag-commit ng kasalanan. Sila po ay sumamba sa Diyos-Diyosan at mga paganong pagsamba ang pinagagawa nila ng madaming beses. So base po sa dito sa Leviticus chapter 24 verse 11, ipinakita doon kung gaano kadaming beses na nag-commit ng idolatry ang lipi ni Dan. At dito naman po sa Judges 17 at Hosea chapter 4 verse 11, makikita naman natin kung ano po ang ginawa ng tribe ni Ephraim. So, dahilan po dyan kasi ang bilin ng Diyos sa kanila na huwag silang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Yan yung matinding bilin sa kanila. Dahilan dyan, nabura po ang kanilang lipi. So, hindi po included dito sa Revelation chapter 7. So, yan po ang explanation dyan. Ngayon po, yung sinisilip naman po nila na bakit ang mga Levita ay kasama dito, ibinukod sila ng Diyos. Kasi po, ang base po dito na explanation po dyan kung bakit ang Levites ay sinama, dahil nung time na nandito po ang Panginoong Jesus sa lupa, nung tayo ay tinubos, ay na-fulfill na yung pinakaserbisyong ginagawa nila. From the Old Testament, yung mga Levites po ay sila yung gumaganap sa pag-o-offering, nandun sila na tinuturing na high priest. Pero nung nandito na si Kristo, yung trabaho nila, yung serbisyo nila ay minsanan ng ginawa ni Kristo. So, in-include sila dito sa Revelation chapter 7. Ngayon, bakit naman nandito na si Jose? Kasi para makumpleto yung 12 tribes, in-include na yung tribe ni Jose at ni Manasseh. So, yan po yung explanation dyan. At isa pa pong butas dito sa pinaniniwalaan po ng mga saksi ni Jehovah na 144,000. Kung papansinin po natin ang sinasabi ng Biblia na kumukumpleto ng 144,000 ito ay tumutukoy lamang sa puro kalalakihan, walang kasamang babae. Hindi kagaya ng sinasabi ng mga saksi ni Jehovah na may kabilang doon na 144,000. Pero wala pong biblical support yung kanilang pinaniniwalaan na yan. Okay, so itong 144,000 na ito na sinasabi ng saksi ni Jehovah na the anointed class or the little flock din na tinatawag, ang ginamit po na verse ng mga saksi ni Jehovah ay yung Lucas chapter 12 verse 32. Basahin lang po natin sandali. So, huklatin po natin Lucas 12 verse 32. Huwag kayong matakot, munting kawan, dahil kaligayahan ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. So, sinabi po dito, munting kawan or little flock. Dahil nga, maliit lamang yung bilang, 144,000 nga lang, at ang sabi ay magmamana sila ng kaharian. So, ito po yung pinanghawakan nila. However, Ang tunay na meaning po ng Lucas chapter 12 verse 32 ay hindi po tumutukoy sa mga saksi ni Jehovah, kundi po ang kausap dito ng Panginoong Hesus ay wala pong iba kundi yung kanyang mga disipulo. At bakit niya sinasabi dito na huwag kayong matakot? Ang pinakapuntos dito ni Kristo sa kanila, do not worry. Dahil alam ng Diyos yung ano yung pangangailangan nila. At ulitin ko po, ang little flock na binabanggit niya dito, hindi po yung saksi ni Jehovah, kundi directly, ang kinakausap niya ay wala pong iba yung mga disipulo niya, na huwag silang mag-alala. Dahil alam ng Diyos yung mga pangangailangan nila. Kaya malinaw na hindi tumutukoy sa mga saksi. But then, ngayon po, ang sasabihin nga nila na itong anointed class na to, ay pinipilit nila na sila yung mga na born again. So, yung being born again ay kaiba po sa paniniwala na meron tayong mga Kristiyano. Para po sa kanila, ang interpretation nila ng pagiging born again po dito ay importante na sila ay ma-born again para ma-enjoy nila ang kanilang spiritual na buhay bilang anointed class. So, parang ang lumalabas po na interpretation nila na ang maboborn again lang ay 144,000. Pero, ang talagang itinuturo ng Biblia dito po ay makikita natin sa 1 John chapter 5 verse 1. Sige po, dako po tayo doon. Ang sino mang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak na niyaon. Pansinin niyo po yung term na sino mang sasampalataya. So, ang Diyos po, hindi niya nilimitahan yung tao o bilang ng mga tao na pwedeng sumampalataya para siya ay maborn again, kundi whoever believes. At another verse na lagi nating binabanggit ay yung sa John 3:16. At isa po dito, mula John chapter 3 verse 1 to 21, maalala di ba po natin na si Nicodemus nagtanong siya sa Panginoong Hesus, may binigay na sagot ang Diyos sa kanya. Kaya nga, malinaw na to be born again ay hindi ito para sa mga piling tao lang, kundi sabi niya, whoever believes.
At sa John chapter 1 verse 12 to 13, para mapabilang kang anak ng Diyos ay binigyan ka niya ng karapatan na maging anak niya. Sabi niya, for those na sasampalataya at maniniwala sa Diyos. Kaya nga napakalinaw na yung interpretation po ng mga saksi ni Jehovah with regard sa new birth or born again ay taliwas sa pinaniniwalaan nating mga Kristiyano at siyang tinuturo ng Bible. Another thing pa na kanilang na-misinterpret ay yung other sheep at yung great multitude. At yung binasa nga po natin kanina sa John 10 verse 16. Yan, balikan lang po natin sandali po, no, yung verse na yan. Kaya sabi po niya rito, mayroon akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Kailangan ko rin silang dalhin dito at kanilang papakinggan ang aking tinig, kaya't magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. So sabi nila, sila nga itong mga saksi ni Jehovah. Ang tunay po na binabanggit dito ng Panginoong Jesus na the other sheep o iba niyang tupa na wala pa sa kawan ay tumutukoy po sa mga Hentil. At ang sabi ng Diyos, kailangan niya pang hanapin sila para sila ay mapabilang sa kawan niya. Dahil may mga Hudyo po na sumunod na sa Panginoong Jesus. So yung iba pa na hindi sumusunod o sumasampalataya sa Kanya, ay yun po ang tinutukoy niyang other sheep na kanyang hahanapin, at kapag nahanap niya na at nakakilala sa Kanya, ay isasama niya sa kawan niya na siyang sumusunod na, at yung Hentil na yon at yung mga Hudyo na sumusunod sa kanya, pag pinagsama, siya mismo ang magpapastol sa kanila. So, hindi ito, again, tumutukoy sa saksi ni Jehovah lamang, kundi sa iba pa na hindi pa sumasampalataya na hahanapin ng Diyos. So, at bukod po dyan, yung binabanggit ng Matthew chapter 10 verse 6, na sila yung mga lost sheep of Israel na hahanapin ng Diyos. Okay, ngayon, yung great multitude, dito po sa Revelations chapter 7 verse 9, yan. Ang sabi po doon, pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at naroon ang napakaraming tao na di mabilang ng sino man, mula sa bawat bansa, sa lahat ng mga lipi, mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng trono at sa harapan ng kordero na nakasuot ng mapuputing damit at may mga sanga ng palma sa kanilang mga kamay. So sabi nila, sila itong great multitude na ito na tinutukoy ng Bible. Natitira sa paraiso ng lupa at mabubuhay dito. Pero ang tinutukoy po na great multitude ng Bible ay yung mga na born again during tribulation time na darating. So malayong malayo po sa pinaniniwalaan nila. So pinapaliwanag po ng Revelations chapter 7 verse 9 na ito pong grupo na to ay literally haharap sa Diyos sa kanyang trono. Sabi ganun, di ba po, sa binasa natin, nakatayo sila sa harapan ng trono ng Diyos. So sila, kagaya ng mga angels of God, sila rin po ay tatayo sa harapan ng Diyos. Another verse na na-misunderstood din po nila ay dito yung pinanghawakan po nila na sa Psalm chapter 7, 37 verse 9, 11 at 29 na sinasabi nila na na sila'y mananahan dito sa lupa. Kaya nga, para sa kanila, kapag ka naka-encounter po kayo ng saksi ni Jehovah, ang lagi nilang sinasabi, ito na yung langit. Ito na yun. E tayo po mga Kristiyano, naniniwala tayo, there is greater than that na kalangitan na mas naghihintay. Kaya nga sila po, masaya na sila dito sa lupa kasi para sa kanila, ito na yung langit nila. Kasi mananahan sila dito magpakailanman. Pero, ang ibig sabihin po talaga ng verse na ito, na yung other sheep na tinutukoy dito, na mananahan, ay hindi po literal na titira dito sa lupa, kundi ang tinutukoy ng sumulat ng awit na to or ng salmista na ito ay yung mga tao ng panahon niya na sumusunod sa Diyos. So, kaya niya po sinabi doon, balikan po natin, no, yung awit 37. Sabi niya, sapagkat ang masasama ay tatanggalin, ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay magmamana ng lupain. Ngunit mamanahin ng maamo ang lupain at masisiyahan ng kanilang sarili sa lubos na kasaganaan. Na sinasabi dito na sila, ito po, yung time ng salmista na ito, yung kanyang, yung mga tao na yon na sumusunod sa Diyos at yung kanyang mga susunod na salinlahi ay mararanasan yung pagpapala ng Diyos doon sa pangakong, sa lupang ipinangako ng Diyos sa kanila. At yung lupa po na yun na tinutukoy dito ay yung lupain ng Judea na pinangako niya sa mga Jewish patriarch o patriarkong Hudyo. So hindi ito literal na earth or mundo na titirahan, kundi yung mga tao nung time niya na sumusunod sa Diyos, na righteous, sabi nga umaamo, yung pinangako ng Diyos na lupain sa kanila, sila ang magmamana nito at mae-enjoy nila yung pagstay dun sa pinangako ng Diyos. Sa madaling salita po, yung mga matutuwid, mamanahin nila ang pinangako ng Diyos sa kanila.
Ngayon, meron nga lang pong konting ano po dito. Kasi yung word na magpakailanman, kasi sabi po, mananahan magpakailanman or forever na titira dito sa lupa. Kino-question po nila yun. Pero ang pinakaibig sabihin po ng verse na ito, na yung mga nabubuhay ng Israelita nung time na yun, sa lupang pangako, yung buong buhay nila, ibig sabihin po doon na magpakailanman, habang naroroon sila, buong buhay nila, mae-enjoy po nila yung masaganang pagpapala ng Diyos. So, hindi literal na forever na magpakailanman, kundi hanggat nabubuhay sila at yung mga kaapu-apuhan nila ay mararanasan nila yung kasaganaan dun sa lupain na yun. Amen po? Kaya nga po ito, ang consistent na tinuturo ng Biblia po sa atin ay hindi niya nilimitahan ang kalangitan sa 144,000 lang. Kaya sabi niya, whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. So, binigay ng Diyos ang kalangitan para sa mga sino mang sasampalataya at susunod sa Kanya. At hindi ito kagaya ng Saksi ni Jehovah na nilimit lang nila sa 144,000. Kaya nga naparito si Jesus para iligtas tayo at magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, sa kabuuan po ng chapter na ito, balikan natin sandali. So, ang 144,000 na tinutukoy sa Revelation chapter 7 at 14 ay hindi tumutukoy sa grupo ng mga Saksi ni Jehovah na anointed class. At ang pagiging born again ay hindi lamang para sa mga limitadong tao, kundi para sa mga sumampalataya sa Kanya. At again, na-misinterpret nila yung other sheep, yung great multitude, at yung little flock. At higit sa lahat, walang grupo ng tao, walang dalawang grupo ng tao ang Diyos, kundi meron lamang isang grupo ng tao ang Diyos na siyang mananahan kasama niya. At yun yung mga patuloy na sumasampalataya sa Kanya. So, nawa po ay naliwanagan tayo at natulungan po tayo nitong mga pinag-aaralan po natin ito. So, sige po, ingat po tayo at God bless po sa bawat isa.